Ano bang puno to? Wala naman akong nakikita dun sa probinsya namin. Tapos yung bunga niya nakakapit sa katawan. Hindi naman labnog to ah. Oh. Tabi-tabi po. Yun, tapos pati sa ilalim may bunga. Yun, ang bunga niya. See? Nandun sa taas, akala mo kamyas. Hindi naman siya batuan. Ayan siya. Ano kayang puno? Anong bunga?